Here at Auntie's grave. First stop natin. Sige, bye for now.
Kadakos kamot.
Eh, kainit sa panahon. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name, kingdom come, will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, forgive us our sins, as we forgive those who against us. Bring us not to deliver us from evil. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Third stop.
Ah, okay, okay ra.
O, mi gipaabot sa mong date. Ari lang mi diri magsuga.
Bago pa magayto sila ng gawas diya.
Ah, bago pa di ay?
Bago kita.
Oo, karon kay murag napagani aron tingali sa gawas ay.
Ah.
Ma pag pag di mo agi dapit diri mo.
Dire.
Ah, basig nang mga sila dito, diri sila nasunod.
Hindi lang.
Mao pa di pagawas nila. Buba pa to kasakay.
Nagkuam to motor.
Ang motor to.
Mm.
Eh, basig dili.
Here at uh, Mama Esther's grave. Papa Rudy og sa iyahang mama ni Papa Rudy, si Dolores C. Helwano. So close man ay tas gawas lang. Asa ang kan? Asa kay dire?
Okay, ano? Kani si Mama Esther. Mao ra gyud iyaan ako nga basta adlaw minatay magtapok gyud mi. She is close to my heart also. Every adlaw minatay magtapok gyud mi. Bisag unsa lay kanon.
Pag ginahong magkaon,
Lagi, nag-abot man kani niya, no?
pag magkaon, nagunahon na sa sunod kaon.
Napamis lamisa gakaon pa mi. <laughs> Napamis lamisa gakaon pa mi siya. Unsa naman sa atong panihapon ron? <laughs> Wala sa ni siya. Napamis lamisa. Kuan gyud kay ni siya murag grabe mao ni siya hinungdan nga magkatapok ang labaho, pero pag wa ni Maester wala na sad. Way ni kuan. Kay naam sa gini kwarta sa Maester.
Isunod.
Okay ra gyud siya magpatapok siya kay naam siya ikapakaon. Ay siya family oriented gyud kani sa Maester gyud super grabe. Wa jud di jud hangol. Ay.
Bisa mas Dolores eh.
Mama ni Papa Rodi. Happy. Today is Wednesday, Thursday. I'm lost na. It's Thursday. Hindi pa tayo nakapagpalit ng ano, calendar. Today is November three. It's Friday. It's Friday. Ah, two. Sorry. Lost talaga ako. It's November two. It's Thursday.
Ah, nagbihis tayo ng suit natin dahil napakaginaw sa loob ng room. Nag-A C tayo ngayon dahil napakainit sa labas. Pagod tayo. Parang hindi pa tayo nakapare- naka-recover sa pagod natin last October thirty. Kasi araw-araw din ang labas namin, punta ng ano, cemetery. Tapos, nagbabili tayo ng junk foods. Junk foods kasi nagki-crave tayo. Parang parating na yung bisita natin. Divisionaria again. Hey, ang init dito sa labas. Wash tayo ng hands kasi kain tayo ng junk foods. Kuha tayo ng sukang pinakurat. Sukang pinakurat. Kuha tayo ng sukang pinakurat para sa ating junk foods. Hey, good luck. Tapos, Jar! Ah. Wala pa nang hugas dire. Dan. Tapos, sa labas tayo kakain. Nang, gawas ko nang. Parang init sa loob. Tapos sa room naman namin, napakaginaw. Ah. Hey, craving talaga ako. Sarap talaga kumain. Ah. Ayan.
Time check, it's nine thirty in the evening and today is November, November three. Maulan dito sa Cebu. And I feel like maliligo sa ulan. Pero parang maginaw. <laughs> Kakayanin or hindi kakayanin? Ano sa tingin nyo? Uh, I'm going to count maligo or hindi. So, I will give a number. Then we'll check kung ending ba maligo or hindi. So, count, uh, magbigay ako ng my favorite number is sixteen. So, we'll <laughs> see kung maligo or hindi. Maligo, hindi, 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 maligo. Hindi ako maliligo <laughs> sa ulan. Pero, maliligo ako sa loob. Kung gising pa lang yung bata, maliligo ako sa labas. Pero sabi ng ano ko, hindi. So, hindi tayo maliligo. Balik tayo sa loob. <laughs> So, nalagyan natin to ng medicine yung pimples natin. Nagkaroon ako ng maraming pimples pagkatapos ng mga vaccine natin sa kagat ng pusa. Or maybe pararating yung bisita natin. Hindi ko alam. So, pagkatapos ng ano ko, vaccine ko, lumalabas talaga pa, lumalabas yung ano ko, pimples ko. Mag-aalas, ano, mag-aalas diyes na. Kasi hindi pa tayo natutulog kasi nakatulog tayo kanina af-, when we arrived galing sa bahay ng sister ko. Dahil pagkatapos kong maglaba kanina, nagpunta kami sa bahay ng sister ko to have chika-chika. Chika-chika, kain. Kumain ako ng bread at saka ano, ah, hot choco. Kaya hindi ako nagutom.
Wala pa akong ano, dinner kasi parang busog ako. So, ano ang gagawin natin sa ating pimples? Ito, Barenbliss. Ito yung gamot na nilalagay sa mukha ng anak ko. So, we will try this one kung effective ito sa mukha ko. Yan lang. Hindi pa tayo matutulog dahil basa pa yung buhok natin. So, mag-play muna tayo ng online games.